Ang Department of Agriculture ay balak na ipamigay doon sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine yung tone-toneladang frozen fish na nasa kote po ng Bureau of Customs. Alamin natin ang update ni Bombo Bea Pinisa.
Balak ipamigay ng Department of Agriculture ang mahigit 500,000 na tonelada ng mga smuggled frozen fish na nasa kote ng Bureau of Customs sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa Bicol Region bilang parte ng kanilang tulong pang-agrikultura sa naturang rehiyon. Ayon kay Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio na napag-isipan umano ng kanilang ahensya sa tulong ng Department of Agriculture na kailangan muna isailalim sa mga test ang naturang mga isda para malaman kung ito anya ay fit for human consumption para ipamahagi sa mga apektadong residente sa Bicol. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Commissioner Rubio.
Isipan namin ni Secretary kanina dahil kakatapos lang po ng bagyo at maraming nasalanta, ipapacheck po natin kung itong mga dumating na isda na to ay fit for human consumption. So it will be subject to test and analysis of BFAR, Bureau of Fisheries. At pag nalaman ho natin, ang proseso is idodonate ng customs sa isang government agency, in which case dito po sa DA, and then DA will distribute po.
Dagdag pa ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na sa kanilang pag-iikot at pagbisita sa Naga through aerial inspection ay marami talaga ang tinamaan at naapektuhan ng pananansala ng nagdaang severe tropical storm Kristine. Dagdag pa ng opisyal na baka ang 21 containers na ito ay hindi maging sapat at sa malamang daw ay sa mga apektadong residente pa lamang ay mauubos na agad ang mga nasa koteng frozen fish. Kaugnay nga, pakinggan natin ang pahayag ni DA Secretary Laurel Jr.
Marami nang galing lang kami ni Presidente sa Naga, no, nung nakaraang araw at pati sa Batangas, sa Cavite, sa iba't ibang lugar. Nakausap din namin governor ng Albay, pati mayor ng Naga, pati sa governor ng Cam Norte. So maraming tinamaan eh. So malamang doon lang mauubos to eh.
Okay, Bombo Bea?
Yes po, Sir Dennis.
Nais ko lamang malaman anong klase mga isda ba itong naharang nila mula dyan sa nais na ipuslit dito sa ating bansa na mga klase ng isda?
Ayon nga sa naging inspection kanina doon sa Manila International Container Port, ang mga nasa koteng isda ay ang mackerel at isa pang uri ng isda ay ang galunggong. Ito nga daw ay may mga Chinese characters sa mga, o mga logo sa mga packaging nito. Kaya sa tingin ng mga ahensyang ito na ito ang kanilang lead na maaaring mga smuggled frozen fish na inangkat pa ito mula sa China.
Sige. Maraming salamat, Bombo Bea, at mag-ingat kayo dyan.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!